Ko. Oh, mga idol, oh. Sarap. Na. Wala tayong magagawa. Hindi natin alam kung sinong tumira o kambing o ano. Yahoo, mga idol! Nandito na si Manong Guard, oh. Sa lugar ng mga tao. Yan, oh. Ganda niyan. Ah, di ba? Yan, oh, mga idol. Diyan ako galing sa kubo na yan. Doon kami galing sa lawasan. Ito ngayon yung palayan ni tatay. Yan, oh. Paikot yan. Yan. Yan, oh. Di ba? Pupuntahan natin yung palay doon sa baba. Doon sa likod ng kakahuyan na yan, may palayan pa dyan. Puntahan natin. Mga idol! Ito, oh. May dalang tubig at saka itak si Manong Guard. Di ba? Ah, doon pupunta, oh. Doon, doon. Doon. Madamo na ang daanan ko. Yan na yung puno, oh. Dito na ako. Madamo na ang daanan. Maraming ano tawag yun, makahiya. Makahiya. Di ba? Tawid tayo dyan, oh. Tatawid tayo dyan. Tapos bababa tayo dyan. Naku, madamo talaga. Nasisilayan ko na. Madamo talaga, oh. Yan, may fish pond. Di ba? Yan, oh. Ayan na. Ayan na, madulas. Oh. Yan yung palayan. Ay, madamo. Pero, yan yung sinaulian ko, no? Tumaba, oh. Tumaba siya. So, saan ko ilalagay yung tubig ko? Yan yung palayan ni Manong Guard, oh. Yan, oh, yan, yan. Hanggang doon, doon pa yan. Nakapaliko. Yan, oh. Grass cutter na yan. Pero ang bilis, oh. Nako. Ang bilis ng damo-damo yan, oh. May damo. Hanggang doon. Hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon. Hanggang doon. <laughs> Oh, di ba? Ano yan? Mga idol, andito, tataba ng talbos ng kamote. Pagkakataon ko na ito. Wala naman may-ari. Di ba? Siyempre, alam naman ninyo. Wala ako dito. Di ba? Siyempre, hindi ito aking tanim. Ay, titirahin ko na to. So, may mga ano pala, oh. Baka mga piranuno lang, ha, piranuno. Maingay si Manong Guard. Ano?
Sobrang sarap nito, mga idol. Oh, subukan ko. Oh, mga idol, oh. Sarap. Hindi na. Ha. Hindi na, hindi ko dinura yan, ha. Oh, gutom na. Ang sarap pala. Talbos lang ng kamote, mabubusog ka na. Diba? Matamis. Ah. Yan, oh. Sariwang-sariwa yan, mga idol. Dadalhin ko to sa ano, Manila. Nga namit sini nga sura. Manamit-namit ini gayod. <laughs> Shout out dyan sa mga taga Masbate. Yung hindi lang supot, ha. Wala man supot dyan. Sabi nila marami. Shout out sa mga hindi kumakain ng talbos ng kamote. Ang sarap niyan. Diba? Piranuno lang, ha, piranuno. Ayan, mga idol. Pauwi na si Manong Guard, oh. Diba? Yung bitbit niya, oh. Pauwi na. Oh. Yung baka, oh, natatakot yung baka. Saan yung baka? Baka. Nawala ng baka. Ano ba? Ayun. Diba? Uwi na tayo, mga idol. Uwi na naman. Diba? Oh, yan ang dala ni Manong Guard, oh. Diba? Uwi na. Mamaya babalikan ko ulit yun. Balikan ni Manong Guard. Balikan. Init na eh. Diba? Huh. Yun, oh. Takbo yung tingin tayo ng ano. Yan, oh. Ayun, oh. Yung sabi ni ano, Anunan. Sabi, Alunan ba yun? Ayan, mga idol. Kinatay ng kambing siguro yung aking ano, motor, oh. Naku, ubos ng gasolina nito. Wala, patay. Ano ba yan? Ano to, tinulak ng kambing?
Baka hangin
Grabe naman. Sus, ubos na ang gasolina nito. Di ba? Labas ang bituka, oh. Tingnan natin. Nako po. Manong guard. Kinatay yung motor mo, ah. Ba yan? Yan, oh. Tayo. Yan mo muna yung motor na yun. Bahala na. Sigat. Yan yung fish pond. Puro hito yan. Tapos may kambing pa dyan. May baka. Yan, mga idol. Pero tinulak siguro, duda ko eh. Tinulak ng kambing ito. Yun, oh. Ano ba yan? Kawawa ang motor ni Manong Guard. Patay. Oh. Walang sugat. Wala tayong magagawa. Hindi natin alam kung sinong tumira o kambing o ano. Pero uwi na nga lang kami. Tayo ko na siya, baka umandar pa. Umandar ka, ha. Na. Mga idol! Tayo ko yung aking Ducati. Ah. Ba yan? Kay tinulak. Ito kambing, ah. Sus, ubos ang gasolina. Ang hangin, grabe naman ang lakas ng hangin na yun. Ayun. Gasolina. Buksan natin. Kasi parang may tumulo. Alam ko yun. Hihi. Itinulak ng kambing. Buti na lang, okay lang siya. Diba? Pero dito yun, kumbaga sa tao, labas yung ano niya eh. Grabe naman yung kambing na yan. Ano mga kambing kayo? Ha? Paitanin ko kayo. Joke lang. Tayo magagawa. Hayop yan eh. Hayop talaga yan sa kagandahan eh. <coughs> Ilagay ko yan.